So ito po, pag-usapan po natin yung latest report ng pep.ph sa Noontime Wars na nangyayari po ngayon. So nireport po nila yung AGB Nielsen ratings, Newtam, nung Tuesday kahapon. Kung saan po nangunguna pa rin yung EAT with 4.4%. O pumangalawa po yung sa tape with 3.4% at bumagsak po yung ratings nung It's Showtime to 2.6%. So lumaki po ulit yung lamang nung EAT dito po sa kanyang mga kasabayan na noontime shows. So kadalasan po nire-report naman talaga ito ng pep.ph yung mga ratings na ganyan. Pero ang mapapansin nyo ngayon sa kanilang mga post ay tila ba dumami po yung pong mga bashers ng EAT. Eh, dati wala naman eh, kasi ang nag-aaway lang before ay yung EAT at yung tape. At dun sa tape, wala naman masyadong netizen na kumakampi doon sa tape, di ba? Pero ngayon, mapapansin nyo, marami yung haha-reacts, marami sa comment section ang binabash yung EAT. At bakit? Dahil po sa MTRCB na issue, napilit po ikinakabit sa EAT kahit po wala namang kinalaman. Sa akin po kasi, yung pong mga pro ABS-CBN pages, eh, kumbaga parang ano eh, sinasabi po nila, pinapalabas po nila na may kinalaman po yung EAT doon sa mangyayaring suspension sa It's Showtime, kahit naman po, alam naman po natin na wala naman, separate po na ahensya ng gobyerno yung MTRCB, meron niyang 30 persons na board, meron niyang adjudication committee. So hindi po yan nadidiktahan ni Lala Sotto, at si Lala nga ay nag-inhibit pa mismo sa pagboto dito sa issue ng It's Showtime. O ganun pa man, hindi po mapigilan, ito po ang nakakalungkot pa. Okay? Nakita ko po sa post ng isang page na umaatake sa MTRCB at sa EAT, ay pinost na rin yung pong picture nung ibang mga board member ng MTRCB. Okay, sa totoo lang po, yun nga, kaya hindi din pinopost yan ng MTRCB kasi alam po nila na haharasin at kumbaga kukuyugin nung ilang mga diehard na It's Showtime fans, yung pong mga board members na ginagawa lang po yung pong kanilang trabaho. Na para bang yung feeling nila parang sa franchise, 'di ba? Lahat ng congressman na bumoto against the franchise, 'di ba? Inaatake nila isa-isa. So parang ganun din. Pero iba naman kasing usapan yun, yung franchise, titigil talaga sila. Ito po suspension lang. Eh, suspension, ginagawa lang ng MTRCB yung trabaho po niya para pangalagaan po yung pong kapakanan ng mga batang nanonood. O, pero bakit po kailangan humantong sa ganyan na Parang hinaharas itong mga kilalang board members ng MTRCB. Anong gusto nila? I-bash ng tao? I-bash ng fans nila? Yung pong mga board members din katulad ng ginagawa kay Chairwoman Lala Sotto. Ganun na ba tayo? Ganun na ba, 'di ba? Ganun na ba kataas masyado yung tingin nila sa kanilang sarili na hindi sila pwedeng kontrolin ng gobyerno, hindi sila pwedeng pagsabihan ng gobyerno o i-penalize ng gobyerno kapag may mali silang ginagawa? At ang kanilang gagawin ay aatakihin yung pong mga board members at yung mga kasama sa MTRCB na ginagawa lang din naman yung kanilang trabaho. So nakakalungkot po na humahantong sa ganyan yung pong usapan. In fact, meron pa isang page na ito peking ano eh, peking SMNI ito. Hindi naman to yung totoong SMNI page. Page din to nung mga umaatake sa MTRCB at sa EAT eh, na pinapakalat naman na pumanaw daw si Chairwoman Lala Sotto. So obviously fake news po yan. Napakasama pong fake news niyan. It's not even as a joke, pangit po na joke po yan. Bakit kailangan humantong po sa ganyan? Merong mga post na ganyan. Like I said, hindi po ito totoong SMNI ah. Peking page po ito eh. Yun nga, eh, masyadong out of control na din minsan yung pong mga pages. Yung pong, kasi alam nyo nung huling eleksyon, inaaway nila yung sa admin na kasi may mga pages daw na trolls, na fake news. Inaaway nila, di ba? Tapos ngayon sa kampo nila, sila ang naglalabas ng fake news, sila ang naglalabas ng mga ganyan na mga hindi magaganda laban po sa mga tao sa gobyerno na ginagawa lang yung trabaho nila. So sa akin, ano eh, labas ang EAT sa gulo ng It's Showtime sa MTRCB and nakakalungkot na eh sa akin lang yung mga taga-tape eh baka yung mga supporters ng tape eh baka parang nangyayari po ngayon yung mga pages na supporting sa tape eh parang pinagtutulungan ngayon nila nung mga fans ng It's Showtime tsaka yung mga bashers po ng EAT na sumusuporta sa tape, pinagtutulungan po yung pong EAT. Eh ngayon eh dahil alam nila na mainit yung mga fans ng It's Showtime dahil po masususpende ng 2 weeks yung pong kanilang gustong programa na Dito Kala Mama Vice. Pero like I said, ulitin ko pa, paulit-ulit po tayo, wala pong kinalaman ng EAT po <laughs> dyan, di ba? Sarili pong ahensya ng gobyerno yung MTRCB at nagpa-function po sila on their own at meron po silang independent na mga board members na bumoboto po sa mga ganyang bagay. Okay? So, ayan. Isa pang ni-report nitong pep.ph na I think importante din is magkakaroon daw ng press conference sa Friday itong si Willie Revillame, maybe to announce yung kanyang partnership with PTV4. Okay? So, Magulo na nga yung Noontime Wars, ang sakit na nga sa ulo, dadagdag pa itong si Willie <laughs> sa kanyang sariling programa. Although I'm not sure kung paano siya makakakompete dahil mabigat na nga yung laban ngayon, ang dami na nga, tatlo-tatlo na yan, 'di ba? Tapos mahina pa yung signal nung kanyang sasamahang estasyon. I think the best option for Willie ay umiwas na lang po ng time slot. Diba, pwedeng 11 a.m. para mas maaga siguro, or maybe sa hapon katulad nung dati sa GMA niya. Pero kung makikipag head-on ka tanghali sa EAT, sa It's Showtime at kahit dito sa tape, 'di ba? Mahihirapan tingin ko itong si Willie. Sayang naman, sayang naman. And maganda naman, gusto ko din namang mag-succeed diyan kay Willie kasi marami din naman silang natutulungan, 'di ba? Kaso talagang sa TV5 hindi siya pwede, sa GMA hindi din siya pwede. Itong PTV na lang yung kanyang option, 'di ba? Dati sa All TV, yung All TV mag-anniversary na ngayong middle of September, 'di ba? At isang malaking failure on the part of the Villars dahil hindi nila napasipa itong channel at yung kanilang main star, 'di ba? Iniwan sila at lilipat sa PTV4, 'di ba? Medyo sampal din 'yon <laughs> doon sa station na All TV. Hindi ko sure kung ano pang gagawin nila in the future para iikot yung kanilang kung para palakihin yung kanilang istasyon at yung kanilang prangkisa na nakuha mula sa ABS-CBN. Pero anyway, yan po, abangan po natin sa Friday yan. Tomorrow, nandiyan po ako sa Marikina. Bagong phase po ng hearing para sa injunction. So, i-report ko po sa inyo. Medyo mababa na po yung ano, medyo mababa na yung media coverage po dito. Isa na ako na lang nga mag-isa doon, pero try pa rin po natin kung ano po yung kayang mai-report para updated po kayo sa nangyayari. Malapit lang din naman sa amin yan. So thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Good night, mga Dabarkads.